Ay, mga kasal sa hirap, o tayo ng mais. Ah. Dito kami. Ito yung ulam namin. Pinirito muna na espada. At saka nilagang mais. At magagata kami ng espada na may gata. Kaya papaksiwin muna namin yan, no? At gagataan, putukan. Ulam namin ngayon pang ano, mga anak ko. At ito nga, beltad ko na. At aking mga estudyante eh, aking mga estudyante nasa school pa, tama-tama paglabas po nila ay kakain na kami. Ayan po ang ano, ayan po ang trabaho ko dito bilang tatay na PWD. At ito po, gamay, gagataan ko na ito at may putukan na pinaksiw. At ito na nga, luto na ang prito. At isasalo ko naman mga kasal sa hirap itong gata't paksiw. Putukan namin yan. Ito na, nilagay ko ng malunggay at saka talbos kamote. Mga kasal sa hirap. Nilagay ko na yung putok. Ayan, mga kasal sa hirap. Kain na tayo, luto na. Ang aking ginataang paksiw na ano, may isda at saka ano. Muna po, dasal muna kami po. Yan, salamat po sa Panginoon Diyos. Amen. Yan po, kain na po tayo. Meron po tayong malunggay na nilagay sa gata na ano, sa gata na isda na espada at saka itong talbos kamote. Halo-halo na yan mga kasalat sa hirap. Salamat po sa aming mabait na OFW. Na ayaw po magpangalan po, ano. At ito po, pinagsasaluhan namin mag-aama. Nakain po kami ng masarap na pagkain dahil po sa isang mabait na natin OFW. Kasi ayaw po yung pangalan. Dapat pinirito po na ano, pinirito po na espada. Meron po kayong mais. Kaya po kami nakakain ng masarap na ulam. Ano ka ba? Kita. Ba, meron. Hindi pa. Sarap pala ito. Masarap. Malunggay. Malunggay na nilagay sa gata.
Yan mga idol, oh. Talbos kamote. Pinatong lang sa gata na isda. Sarap, masustansya to. Hindi na kasarap pag gulay. Ito. Malunggay. Sarap. Salamat nga pala sa mga nag-follow po at shoutout po sa inyo, sa mga ka-subscriber ko dyan. Salamat po ng marami po sa inyo dahil napansin niyo po ang aking video na po. At laking tulong din po ito sa aking mga anak. At sa mga basher ko po dyan, salamat din po sa inyo na napansin niyo rin po ako. Okay lang po kayo mambash sa akin. Okay lang po yun kasi ito lang po talaga ang tunay kong buhay eh. Tunay namin buhay. Isa po kaming ano, di naman po kami mayaman, isa po kami talagang mahirap. Pero pagdating po ng araw, malay mo, eh, makasahod ako sa YouTube o kaya sa Facebook. Hindi pa po ako nakakasahod eh. Di ba, isa sa mga OFW po natin yan, kaya kami nakakabili ng masarap na ulam. Sa mga mabait natin mga OFW dyan na <clears throat> nakakaintindi at merong mabuting puso, mabuting puso. Kaya salamat po sa iyo, shout out po sa inyo mga ka-OFW na nagsumikap po para buhayin din ang mga pamilya nila. Ano ko lang po, di ba kayo mayaman o ano, nababasa ko sa mga puso nyo, inaintindihan nyo po yung kapwa natin na wala din po, ano.
Kung wala po kayo ay hindi po tayo magiging road to 5,000K subscriber po. Di bali po, isang buwan pa lang po ako dito sa YouTube. Isang buwan pa lang po ako dito sa YouTube. Ay magkakaroon na po ako ng 5,000 subscriber po, no? Dahil sa inyo po 'yon. Sa mga basher ko po, salamat din po sa inyo, no? Kaya laking tulong po ito sa pamilya ko. Lalo po, tatlo po anak ko po nag-aaral, tatlo po yung anak ko nag-aaral. Ay, yung isa po isa ko ay malapit na pong mag-grade 11 na. Sana naman po ay makatulong po sa aking YouTube na ito, no? Para makapagtapos din ako ng mga anak ko pag-aaral. Kaya sa mga basher natin dyan, hindi naman masama kayo mambasher, no po. Pero hindi niyo po alam yung pagkatao ng isang tao, no po. Kaya nagpapasalamat pa rin po ako sa inyo, sa mga basher ko dyan. Hindi na po siguro masamang sabihin mo yung buhay na ang tunay mo natin buhay, di ba? Kung ano yung pamumuhay natin. Lalo na siguro kung mayaman tayo o meron tayong pambili, siguro lalo maraming basher, ano po. Eh, ngayon pa lang mahirap na tayo eh, may nagba-bash na, pero okay lang po yun, doon po kayo maligaya eh. Sabi nga po eh, pag walang, parang kapitbahay ng marites yan eh. Kung wala kang maichismis, wala ka rin may mamarites, wala kang nakikita, ano? Kahit po ako isang PWD po, malabo na. Kahit po ako isang PWD, ay inano ko lang po yung mga anak ko, tinataguyod ko pa rin sa hamon ng buhay. Kahit po sobrang hirap.
Pwede na.
Kahit po sobrang hirap po. At hindi na po ako nakakagalaw, at least po yung mga anak ko ay tinataguyod ko rin po kahit po ako hindi kahit po ako sa PWD na po. Pero yung iba po dyan, sa tingin ko, mawawala na po ng pag-asa. Ako po dati kasi noon, nung bago pa lang ako nalaglag sa kahoy, 10 years na po akong hindi nakakalakad, 10 years. Oh.
Pinyas na po ako din nakakalakad. Ay ako po iyak ng iyak dati noon, iyak ng iyak. Ay naisip ko po sa sarili ko, ba't pa ako iyak ng iyak? Kaya ginawa ko po, kinilos ko yung sarili ko para sa mga, inisip ko yung mga anak ko eh. Kaya ito ngayon, pinasok ko yung pag-YouTube o pag-Facebook. Pero sa awa ng Diyos po naman, hindi pa naman talaga ako nasweldo. Hindi pa ako nasahod yan. Kaya naglaking pasalamat ko po sa inyo. Sana po eh makasahod ako dito. At bago pa lang po ako dito sa YouTube. Di bale po, isang buwan pa lang ito sa YouTube. Isang buwan pa lang po ako dito. Ayan. Isa rin po akong nangangarap katulad niyo po, no? Mga kasal sa hirap. Kaya hindi na lang sa sarili ko po ako nangangarap, sa mga anak ko na lang pinapangarap ko na makatulong ako sa asawa ko po na nagtatrabaho po ng kasambahay po, nasa Cavite po siya. Kaya ito po ang ginagawa ko po ngayon, pag-vlog na lang po para maaliw po yung sarili ko at makatulong din ako sa mga anak ko, at sa asawa ko po, kahit hindi na ako nakakalakad. Ayan po, maraming salamat po sa inyo. Tapos na po kaming kumain, di bale po, no. Salamat po muli po sa inyo. God bless po sa mga basher ko at sa mga subscriber ko dyan. Maraming salamat po. Bye-bye.